Tanghali. Mga kalamon. Kakain tayo ng tanghalian. Ulam ko'y paa ng baboy. Crispy pata, buto. Meron tira-tira kahapon ng mga kapatid ko nagluto kahapon. Sa Taipei, galing Taipei. Ininit. Ah, buto. Uunting laman. Buto. Baka meron ditong sinabawan na baroy na mayroong pickles na mushroom.
Andun siya. Ha?
Kunti muna at mahalang-halang. Hmm.
Ay, may nga kayo, kaunti buto, kaunti ang
Mahalang-halang.
Kurit nga.
laman.
Kurit.
Ay, mapapanood yan, basta yun ka, basta yun ka, konti ang laman.
Hindi ko alam, sayang, tayo nakasabay.
Saan? Oo. Si Kuya, kain.
Oh, meron.
May? Ito mo na.
Hmm, sarap.
Ah, ayos. Yan.
Oo.
Ay, bye ka naman.
Paborito pa rin isang pata.
Ano na kumain to? Ah, pampalula.
Ito yung bili mo.
Hmm, mama.
<laughs> Pata, pampalula.
Eh, may ulam dito. Ito lang gagawin ko eh. Anong kukunin ko eh. Ang dami. Sabaw ng... Ay, may sabaw pala.
Bagoong niya. Tuyo yun eh. Ne, ano halos tuyo?
Ano lang yung kalamansi?
Ano ko dati ang...
Ah, sukat, asukal.
Suka.
Hindi man ganun ka-strong.
Ayoko.
Hindi naman siya ano. Sukain. Kalamansi yan.
Bagoong ka na lang, bagoong.
Suka. Hindi man lahat ng suka, hindi mo kinakain eh. Nakain ka nga na laging suka.
Nakain ka nga adobo?
Ayun din yun.
Of course, hindi kumain. Tulog daw.
Hmm. Ito masarap, bagoong.
Masarap yung sabaw. Maanghang. Sa hindi, sa sabaw yung bagoong.
Oh.
Meron pa?
Danggit.
Hmm.
O, danggit naman.
Ang tuyo, tanggit.
Danggit pala ito. Wala na, ito mga isa.
Oh.
Sipag pala magluto ni Nene.
Mainit.
Kaya, lang danggit.
Ah, sa Christian, ba't yung nakain?
Ah, mainit. Ang tuyo.
Tandahan.
Ba't hindi kumain?
Tandahan, Eros.
Tutulog daw siya?
Hindi mauubusan. <laughs> Ang dami.
Hindi, hindi naman ano.
Hmm.
Mainit yung tuyo. Ah.
Hindi pa yan.
Hugot.
Guhit nga.
Guhit.
Nababad na luya.
Grabe, ang sarap ng bagoong.
Ay, sobrang ano na na, guhit ko ah, nababad na luya.
Kaya sumubra na.
Mm-mm.
Kaya gusto na ito Edgar yan. Nung nung luto. Babad na nga.
Ano naman, buhangin.
Kaya ano masasabi mo sa buto?
Ah. <laughs>
Hello mga guys.
Kalaban mo aso. Hello guys. <laughs> Ulam ko.
Kasi sa lamesa.
Ano ng ulam?
Hindi naka-upload.
Mm.
Crispy pata.
Init nga.
Sabi ko sa'yo, mainit eh.
Sarap nga.
Nakakulo pa.
Sarap nga yung bagoong ng isda. Sa alagang sa isda. Sarap. Pero di ka kinuhat kuko. Yung may paa. Mismo. May pasangut-ngutin niya. Nilayo ito, naghihiwalay ng ano eh.
Hmm?
Hmm, naman.
Kumantang.
Yan.
Ito, nilagang pata.
Panalo. Meron pang crispy pata. Meron pa.
Ha. Hmm, hindi. Kasi ako konti.
Wala nang laman pala ito. Pag di baluin.
Baka walang makain yung mga yun. Hindi yata nag-duty.
Ha? Ah, nagbablog ka pala.
Hmm.
Hindi mo ito araw-araw, minsan lang ito. Nagkataon lang na yung titirahan lang are. Tira-tirahan lang itong crispy pata. Hindi na ubos.
Huwag mo i-focus yan.
Ah. Sablay yung mga salita mo eh.
Crispy pata. Ano yung mga naiwan kahapon.
Huwag mo ipobosiyos yan. Sablay ka dyan. Tira-tirahan, ano yun. Eh, alam mo saan nanggaling yan.
Hmm.
Ganun. Kaya dapat, iaalala mo yung mga sasabihin mo para
Sa ano yan.
Kaya nga nakakatawa.
Eh, tanggal mo yung tanggal
masisira ka dyan.
Hindi ah.
mo yung voice.
Hindi, siyempre, alam mo na. Alam mo yung dapat pipiliin mo yung mga word. I-edit mo na lang yan. Tanggal naman yan. Na-edit yun sa ano. Ilagay mo sa CapCut.
Ano
CapCut.
Music.
Huwag mo na iros lagyan ng sound.
Sarap din sa usawan.
Nasalmon pa ako. Ito yung sa sinabi ko tira-tirahan.
Pasalubong. Okay pa yun.
Ano mga dulag?
Yam na.
Tawag dito yung ano.
Taiwan pa.
Tawag yan? Tawag sa gayon eh.
Ba't di kumain si Blue eh?
Mga puyat. Ah, nakakain na.
Mm. Meron pang buko pandam. Mamaya na yun.
Pan na pa pala, pan-dessert. Si Eros.
Kaya hindi, hindi, hindi na nagluto si Joel.
Oo, ay. Sinabi ko alam ulam eh.
Hmm?
Yung kinirham.
Hindi kumain si Joel.
Ano ko na? Kakain pa ako. Mas na talaga, hindi na ako kakain. Dos, mas na tayo.
Mahilig pa, mahilig ka pa kalalang sa pa.
Dos, mas na to, hindi na ako kakain.
Ah, ah, hibik sa ano? Sa pata.
Kunti lang.
Ano kami?
Ha?
Hibik sa pata.
Ang dami na ng kanin. Sabi ko, sobrang dami na ng kanin mo. Ano ba?
Hmm, ayoko sabaw yun, tingin sabaw.
Kunti lang kinain ko kagabi.
Kanina hindi na pala pusa.
Bagay ang pata sa sabaw.
Hmm, panlaban.
Ah.
Swak na swak. Ang lasa sa asin na sinabawan na baroy. Na maraming luya.
Panlaban siya. Hmm.
Kaya hindi na na yun.
Hindi ganun kaalat ang bagoong.
Hindi na.
Tignan.
Ah, ah, gusto ko. Ah. Um, ah, ah. <laughs> Ayan, gusto mo handa ko, Eros? Yung malaman, ha?
Yeah. <coughs> Paa na, ang lasa paa, binti ng kalabaw.
Hindi na napansin ang isda.
Hmm, kaya. Hmm. Hmm.
Ayos. O pa oh.
Oo na.
Meron pa rin tayo, no?
Mhm.
Meron kayang crispy pa pata ng baka?
Meron.
Meron kayo?
Mm.
Kunat nun.
No, sa kapan mama. Sa amo ni Christian na magtatraking.
Oh.
Tira kay butong. Pinagtirhan niyo pa sila, butong.
Ginahig.